Apollo Quiboloy at kay President Duterte. Pero ngayon naawa ako sa kanya dahil uh, after nung ginawa niya lahat-lahat, eh, binigyan siya ng posisyon, tapos sinibak lang rin siya. Uh, galit ako na naawa ako sa kanya. Because I, I've been there. What if ako ang nandyan, nakaupo, at uh, sinunod ko lahat ng orders ng uh, nagbibigay ng orders sa akin. Uh, lahat-lahat na ginawa ko. Kahit na uh, ano, yung bordering to uh, illegal, illegal acts, uh, unconstitutional acts, questionable acts. Ginawa ko na lahat-lahat. Pagkatapos, ngayon, tanggalin lang niyo ako ng unceremoniously. Uh, that, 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 that's my opinion as a, as a, as a former Chief P N P. Ganun yung feeling ko. Uh, but then, it doesn't erase na talaga masama ang loob ko niya sa kanya, sa ginawa niya panahon pa ni Pastor Quiboloy at panahon ni President Duterte yung ginawa niya.
Okay?
Masama ang loob ko sa kanya. But right now, naawa ako sa kinalalagyan niya.
Until now, masama loob niyo, sir?
Ha?
Until now, sir, masama ang loob niyo.
Yes! Hanggat hindi maibalik si Pangulong Duterte, masama pa rin ang loob ko. Kahit na maibalik, dahil ginawa, ginawa yun eh.
Sir, kahit mag-meet kayo nung ano, kahit humingi siya ng payo sa inyo nung nakaraan.
Well, I had to be professional. I am the chairman of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. I have the oversight function over the law enforcement uh, uh, community. And the P N P is uh, greatly a part of it. So I have to be civil and to be professional kung kaharap ko sila. Kahit nagalit ako, masama ang loob ko, I have to deal with them professionally.
Sir, sir, isa lang po. Meron po kasi.